Ice cracker.
Yun oh. Oh, yan oh.
Ano?
Oh, yun oh. Oh, yan. Yung drone natin, Boss Danny oh. Hmm?
Ito.
Yun.
three hundred.
Oh, galing ah. Galing ng driver oh. Piloto oh.
Saan yung piloto natin?
Yan oh. Yun oh. Maliit lang. Magkano yan, Boss Danny?
three fifty lang.
Oh, three hundred. Oh, yun, malaki oh. Oh, yun oh.
Pwede pataasin yan. Oo, huwag mo na ano, mamaya magkamali ka ng ano. Tataas yan, kaya tumaas. Pwede mo yung sabit sa turret na yan pagka naman.
<laughs> Ayan oh. Oh, landing na siya.
Yun. Drone.
Hmm, drone no.
Yun lang yun eh.
Galing.
Magkano dyan sa malaki-laki?
Ito na yan. Pagka ayaw mo ito, dito na lang.
Mira lang to mga idol.
Oh, seven hundred fifty drone no.
Drone. No?
Ito, pang laro, pang games lang to. Walang camera yan.
Yan, pang games lang yan. Walang camera.
Okay.
Yan oh, mga drone mga guys oh.
Ah, matututo ka mag-drive ng aeroplano, aerocopter.
Oo. Paano mo maging piloto ka, no? Kaya dito ka mag-practice.
seven hundred sa dalawang ano, dalawang monitor.
Ito yung mas malaki ng pag dual cam.
Oo, malaki yan.
Dalawang. Okay, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa uh, Carmen Planas. So shout out po sa lahat mga subscriber no. So lalo lalo sa mga O F W. So shout out nga pala from Leyte, from Davao City sa lahat mga uh, subscriber natin no. So lalo lalo na po sa Davao City from Tagum. Oh, shout out po sa iyo. Good morning, good morning po. So, uh, nandito naman tayo po sa Carmen Planas para about uh, latagan dito no. So nandito tayo mga guys na pag uh, ano pinagkaguluhan dito po sa ano <clears throat> ma segundo mano mga sapatos mga yung ano mga original to mga guys. Kita mo mayroon pa. Titingnan natin kung magkano mga presyo ano. Yan. Nakatambak yung mga ano meron tayo rito. Ayun, Jordan one no. Magkano to ganito? Ha? Oh, three fifty lang mga guys oh. Oh, mga Jordan one. Yan, three fifty lang yun. Yan, dami yun yung pagpipilian dito mga guys oh. So mga ganitong klase mga magkano ba? three fifty rin. Yung halos mga three fifty lang daw ang kararab mga ano mga guys, mayroon tayo dito. Pili-pili lang kayo dito mga guys, meron kung ano mga available dito sa mga size mo, sa mga <clears throat> sapatos. Yan, katulad dyan. Marami tayong pagpipilian mga guys. Ayan, mga Puma sa mga guys. Ayun three fifty siguro, may negotiable pa siguro mga guys mga yan. Yeah. So, yan mga nakalatag dito. Tingnan natin kung pa sa taas kung ano pang mga nakalatag, no. Nalilipat na siya, no. Yan, dito tayo sa up, dito tayo sa taas, no. Yan. Oh, maula ang pag, oh. Okay. So dito naman tayo kay Boss Joel, no. Nandito naman sa about ng mga sapatos ni Boss Joel. Meron tayong bike dito. Yan. Yan, may bike tayo yan. So meron tayong mga pang welding tayo mga guys, oh. Ito pang ano to? Mga pang ah, pang ano, pang computer. Magkano Boss Joel? one hundred. Yung bike natin magkano? one thousand five hundred yung bike natin.
One five, sige, bihira.
one five yan. Ito one hundred din ito mga guys, ayan. one hundred dito.
Ayun, two five yan.
Magkano to?
Tampahan mo na lang yan.
Ito.
one hundred.
two hundred yan, mga two hundred. Ayan, ang about na naka ano kay Boss Joel dito. Oh. Ayan, marami sa mga laruan dito mga guys, may mga laruan pa siya. Ayan, meron din siyang mga ganito. Boss Joel, ito benta ito magkano? fifty mga katulad mga latag ni Boss Joel. Meron tayong fifty rito. So mayroon tayo rito fifty rin again, no. Yan, meron tayong mga ganito mga guys. fifty pesos lang to. Yan. Yan, mayroon naman tayo rito fifty pesos lang. Yan, fifty. Boss Joel, ano ba to? Ay, mga ano? Ay, ilaw. Ano? Sa mga bintana, ano? Magkano to, Boss Joel? Itong sapang ano natin? two hundred yung mga ano sa cover ng bintana mo. Yan. Mayroon naman tayo. Ito, magkano? Bike. isang libo pa yan. isang libo din mga bike na. Tag isa isang libo po ang bike ni Boss Joel, no? Yan, dito nakalatag mga segunda mano. Ah, uh, yan. Ito rito. Wala nga. Magkano to? fifty. Ito mga monitor to. one hundred fifty ito mga sa mga ganito. one hundred fifty sa mga wifi, no? Yan, testing natin. So, yan, mayroon naman tayo rito mga sa mga katulad ng tangke. Yung tangke natin, magkano bingka? Madam, magkano ang tangke natin? Ay, tropa, magkano? Uh, seven hundred daw ba ito mga sa mga tangke ni ano, tropa natin, no? Yan. Yan ang tangke, oh. seven hundred. Yan, mga latag na tropa natin dito sa mga, yung may dart para rin tayo mag, sa mga dart, oh.
Ito bentahan mga dart, magkano? Limang daan, isang set na daw mga isa. May lalagyanan tayo rito mga ganito. Ah, limang daan na isang lahat. Limang daan daw yan. Sa dart natin, yan, tag limang daan. Lahat, isang set na. Yan. Okay, so dapat tayo sa oh, nakuha na oh. Kay Boss Joel oh. Yan. So yan naman, dito naman tayo sa latag ni Boss Danny, no, sa mga about mga pangkusina natin, no. Yung mayroon tayong ano, ah uh, meron tayo dito, titingnan natin yung drone dito ni uh, Boss Danny.
Baka gamitin niyo pang bomba yan, ha?
May drone tayo rito mga isa. Yan.
Ah.
Ito, parehas lang ba ito laki?
Sa iba niyan, pag sa mga
Yan mga mga latag nito.
one five ano yan?
Yan, dito tayo sa mga drone natin.
turbine ka lang pwede.
Boss Danny, magkano drone natin? Magkano yung maliit? Yan, oh.
Hindi lang natin pinapangat ako nung nakaraan. Doon pumunta, doon bumagsak.
Magpapalipad to, oh. Kaya abangan natin mga guys, so magpapalipad si ano, Boss, Boss Danny ng drone, no.
Bago lang kasi kami.
Meron tayong maliit dito mga guys. Yan, oh.
Ice cracker.
Yun, oh. Oh, yan, oh.
Magkano?
Oh, yun, oh. Oh, yan. Yung drone natin, Boss Danny, oh. Mm-hmm.
Mga kulot ito. Ito,
Yun.
three hundred guys.
Oh, galing ah. Galing ng driver, oh.
Ha?
Piloto, oh.
Saan yung piloto natin?
Yan, oh. Yun, oh. Maliit lang. Magkano yan, Boss Danny?
three fifty lang.
Oh, three hundred. Oh, yun, malaki, oh. Oh, yun, oh.
Ah, ah, ah. Pwede pataasin yan. Oo, oh, huwag mo na ano, mamaya magkamali ka ng ano. Tataas yan, kaya tumaas. Pwede mo yung sabit sa turret mo yan pagka naman.
<laughs> Haha, yan, oh. Oh, landing na siya.
Ayun. Drone.
Ba?
Hmm, drone nyo.
Ganun lang yun eh.
Galing.
Magkano dyan sa malaki-laki?
Dito na yan. Pagka ayaw mo ito, dito mo lang pipindutin.
Iyon, oh.
Okay na yan.
Yung drone natin na malaki. Yung mag malaki, magkano naman yon? Yung malaki.
five fifty lang.
five fifty, oh.
Binigay ko limandaan sa kanila, dalawa kinuha niya.
Oh, dalawa. Kinuha ni boss, oh. Ay, maganda sa ano yan, mga sa probinsya, magpapalit.
Yan. Oh, yan. May charger. May charger. Ha. Tingnan mo yung charger.
Ayun.
Pakita mo rin bago yung charger.
Oh, limang daan lang, oh.
Ayan, dyan, papa. May manual naman yan.
Yun, na mayroon pa rito, mga kulay ng ano, oh. Yun, five hundred. five hundred lang daw, guys, oh.
five hundred to three hundred yung maliit.
Hmm.
Hmm, three hundred fifty.
Oh, tapos five fifty hanggang five hundred lang.
Ito, five fifty. Ito, seven fifty.
seven fifty, ano.
Ah, bakit bakit dual camera siya?
Dual, dual camera. Dual. Oh, ito single lang.
Single camera lang to mga idol, drone.
Oh, seven hundred fifty drone, no.
No?
Ah, nabili.
Ito pang laro, pang games lang to. Walang camera yan, pang laro.
Yan, pang games lang yan, walang camera.
Okay.
Oh, yan oh, mga drone mga guys, oh.
Mga matututo ka mag-drive ng aeroplano,
Oo.
Refra.
aeroplopter.
Mano mo maging piloto ka, no? Kaya dito ka mag-practice.
seven hundred sa dalawang ano, dalawang monitor.
Ito yung mas malaki ng dual cam.
Oo, oh, malaki yan.
Dalawang
Oo, dual cam yan.
seven hundred.
Welcome, seven hundred, no?
fifty.
seven hundred fifty pala guys yan sa black. Ito yung
seven hundred fifty.
Ano, five fifty.
five fifty single cam. Oh, five fifty single cam ha.
Malinaw camera niya.
May mga camera na yan mga guys, no.
Nakita nyo naman, pinapalipad namin.
Gusto mo namang maglaro-laro ka lang, ito.
Maliit. Oh, games lang, game lang.
Wala, kaya magpa-practice ka.
Oh, pang games, no. Pero gumagana to, idol, oh.
Yan, three hundred fifty lang yan.
three hundred lang.
Habang ko pa ginagamit yan.
So, kung gusto nyong mag-order kay Boss Danny na kayo pumunta dito.
five fifty, seven fifty. Ayan, in-order na. Kita nila, pinalipad muna natin bago.
Yan, meron.
Hmm? Pag uh, sa online, isang daan lang sa online. Pakita mo lang yung ano niya.
Vlogger.
Drone po.
Picture mo, tapos ano mo sa online.
Ano ba ito? Ito.
Oh, may five hundred, ay may seven
Yung mag-order.
Oh, seven hundred fifty.
hundred. Dalawa kinuha ni sir, oh.
Ayan.
Oh, drone, drone. Oh, shout out.
Okay, yan mga guys, oh. Dito lang sa mga about ng mga latag ni ano, may drone seven hundred fifty,
Pag-isa lang, magkakararahan silang dalawa pare.
Oh, kara lang kayo, punta mo doon, oh.
seven hundred. So may three hundred to mga guys, no.
<laughs>
Yan.
Thank you po.
Oh, mga drone.
Yan ang kulay puti.
five fifty po. six fifty yan, six fifty.
five fifty lang.
five fifty po tayo. Ito, seven fifty. Eh,
Yan mga.
five fifty dyan.
testingin to. Testingin daw.
Oh, testing mo
Pati nga testing daw.
Testingin mo.
daw yung, yung ano, puti.
Yung puti.
Testingin to. Testingin.
Pa-testing daw yung puti. Guys, drone, no.
Laki, oh.
Guys, drone, no.
Laki, oh.
Point. Sumabit.
Ayun. Yan mga latag niyan. Morning, good morning. So nandito man ulit tayo dito kay ano. Eh, kung kung magkano electric pa natin?
You know.
Ha? Magkano?
<laughs> Nagugulat bumalik.
three fifty. Mga electric ni Kuya Pong noon, mayroon tayo ng mga nakalatag pa.
Ito, original
Ano yung mga ano yan? Ano yung barya?
battery.
Mayroon pa yung mga ceiling pa natin.
Wala eh.
Ay, wall pan Pong, magkano? Wall pan, magkano? Ay, hindi na ba? Ayan, nabili na raw pala yon. Yan mga ano, mga sandals dito.
Relo, kwenta lang.
May Ayan, mga dito nakalatag ng.
Oh, bigay mo ng kwenta lang yan. trenta lang, kunin mo na.
Okay. Ayan, so ikot tayo sa kabila po. Okay. Okay, so man dito naman tayo sa latagan naman dito about ng ano, ayan. Ano ano naman nakakalatag dyan mga guys, ano.
Morning.
Good morning. Ayan, mga latag na yun natin, tropa natin. Meron pa tayong shop dito. Magkano to? Ha? Sa one five talaga ito ito mga guys. Ayan, mga shock natin. So maybe itong heavy duty.
Kan kanina daw. one five din ito.
May bawas din yan, boss.
May tawag pa yan. So mayroon tayong
Ito?
yung kanina daw, kanina. Okay. Mayroon tayong pressure cooker na to guys. Ito ba, so magkano? five fifty pressure cooker to guys. Yan, five fifty lang pressure cooker. five fifty. Yan, pressure cooker yan mga yung mga latag dito no.
Salamat.
Ayan. Mayroon tayong mga pressure cooker. So five fifty lang mga guys, yan no. five fifty. So mayroon tayong mga bago pa ng latag pa ni uh, tropa dyan no. Yung mga accessories sa mga motor mayroon dyan no. Ito magkano bitano? two hundred daw, last price two hundred ito mga yan. two hundred sa mga ano. Yung mga latag niya rito. Yan, mga bago mga nakalatag pa dito mga safety shoes, mayroon tayong mga safety shoes yan. Okay, thank you, thank you. Alright. So dapo naman tayo dun kay ano. Ito kay oh, yan mga guys, mga mga cover tayo mga ano, mga motor dyan, no. So yan mga cover twenty pesos lang. Ang mga cover, good morning. So mayroon tayo ito mga about na mga yan. Ayan, nakalatag dito mga isa. <clears throat>
Ah, bete lang, bete, bete. Wala na one fifty, ah. Bete, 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 bete.
Ayan, na nakalatag dito. Okay, patuloy tayo sa kabila, taas, no. Ay, laruan dito. Ito may mga vintage yung mga laruan dyan, no.
Nandiyan na si ano. Tumawad ng kwatro.